What's up sa inyo mga ka-showbiz? Hindi nakapagtimpi ang EAT host na si Maine Mendoza at sinita ang kapwa niya host ng programa na si Wally Bayola dahil sa pagmumura nito live on air. Matatanda ang viral ngayon ang isang video mula sa EAT kung saan nagmura ng malutong live on air si Wally Bayola habang nasa lansangan sila nina Jose Manalo at Zombie. Makikita sa video na bagamat off-screen ang naging pagmumura, hindi naman maitatanggi na si Wally Bayola talaga ito. Ang pagmumura ni Wally Bayola ay hindi naman pinalampas ni Maine Mendoza. Matapos mag-viral ng video ay naispatan ng mga netizen si Maine na nilike ang reposted video clip ng isang Twitter fanpage. So bagamat hindi nagsalita si Maine Mendoza, ibinahagi naman niya sa pag-like niya ng video na against siya sa pagmumura ni Wally live on air. Ika nga, action speaks louder than words. Matatandaan mahigpit na ipinagbabawal sa mga noontime show ang pagmumura dahil hindi lang matatanda ang viewers nila kundi marami ding mga bata. Nagsorry na rin si Wally Bayola live on air din at aminado siyang nagkamali siya. Pero ang MTRCB ay sinita at ipinatawag na si Wally Bayola kaugnay sa kanyang pagmumura on TV. Ayon sa MTRCB, nilabag ng naturang eksena ang Section 2B, Chapter 4 of the Implementing Rules and Regulations of Presidential Decree No. 1986, PD No. 1986. Itinakda ang pagdinig sa ika-40 ng Agosto 2023, Lunes sa MTRCB offices sa Timog Avenue, Quezon City. Ipinapaalala ng MTRCB na anumang paglabag sa PD No. 1986 at sa mga patakaran at regulasyon nito na namamahala sa mga pelikula, mga programa sa telebisyon at kaugnay na promotional materials nito ay parurusahan ng suspensyon o kanselasyon ng mga permiso at o lisensya na inisyu ng board at o ng pagpapataw ng multa at iba pang uri ng administratibong parusa. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.